Hello mga tropa! Andito po ako ngayon sa Appliance Center. Naghanap ako ng chiller dahil ang chiller namin ay gumive up na. Ayan, nakapili na nga ako ng chiller at ito yung recommended ng store. Sana tumagal ng sobra yung lifespan nitong napili kong chiller. Nang ma-deliver nga nila sa bahay, agad ko itong inassemble. Una kong inilagay yung handle ng door.
Kung ano ang gusto.
Manual. Wala lang. Tapos sunod kong inassemble yung mga layers niya. Nang matapos ko na i-assemble yung layers, sunod kong inilagay ay yung mga soft drinks and beverages. Ayun, natapos din. Maraming salamat pala sa nag-sponsor sa chiller na ito. Thank you so much.